Yun mga idol, yun. Uh, nandito tayo ngayon sa um, Camangaan West. Yan. So, bumalik tayo dito dahil mali yung nalagyan natin nung nakaraan, which is yun pala yung Kapawayan. So, mag-iwan tayo ng bakas sa lugar na to, dito sa area na to. Uh, paglagpas lang ito ng eskwelahan ng Tagurarit. Yan. So, check the place mga idol. Oh. Ito yung location. Hmm. Yan. As requested mga idol, oh. Ito na yung ating bakas ngayon. Yan.